Paalis na kami. Papunta na kami sa next destination namin. Tapos na kami dito sa Kyoto. Punta naman tayo sa Osaka. Lakad na ulit. Santambak na lakad. Papunta naman po tayo sa
Kyoto Station.
kami ng mga luggage namin dyan. 800 yung malaking luggage hanggang 8 o'clock lang. Meron din namang mga lockers dito mas mura. So yung mga maliliit namin nasa locker. Para wala kaming bitbit habang namamasyal pa kami dito sa Kyoto.
At after namin maiwan yung mga baggage namin, nagugutom na ang lola nyo, kaya eto, magba-brunch na kami.
Habang nakapila, umu-order na kami. Kasi nga mahaba ang pila, lunchtime na.
At syempre, pinaubaya ko na po sa aking mga anak ang pag-o-order dahil ayokong ma-stress.
Sila na umu-order kasi di naman ako marunong magbasa niyan. Kaya eto guys, pasok na tayo.
Oha, ang ganda ng tissue.
Siyempre, eto ang gusto ko dito, yung libreng tubig. Kusina nila nasa likuran ko lang. Kaya makikita mo kung paano pine-prepare yung food.
At heto, dumating na po yung drinks ng daughter ko. Iced tea po ito. Wala po siyang sweetener. Kayo na po ang maglalagay. Kung kulang, humingi na lang po kayo ulit. At heto na po guys ang aming mga orders. Puro pasta. Kasi itong resto po, puro pasta po ang makakain dito. Yan po ang specialty ng restaurant na ito. Kaya tara na guys, lafangan na tayo! Pero syempre naman, nag-selfie muna kaming tatlo. At guys, ang ganda ng chopstick niya. Disposable po ito, pero parang hindi. Ang ganda!
Wow!
Galit-galit po muna kami dahil gutom na gutom na ang lola nyo.
Meron pa siyang pasabaw na mainit. Naiiba yung lasa niya. Para siyang may tsaa na may mga spices na Chinese spices na hindi ko maintindihan kung ano. Basta kainin na lang natin.
At eto guys, tikman natin yung sa daughter ko.
Para siyang lasang ham na parang may lasang seafood spices na hindi mo maintindihan. Lasang seaweed pala. Kasi lasang dagat siya. Kaya hindi ko masabi kung anong lasa. Basta galing dagat. Dito naman tayo manghihingi. Sa kanya raw parang tomato yung base niya.
Parang pareho lang sa akin. Makamatis siya pero mas cheesy siya tsaka medyo mas maanghang. Kain muna tayo. Galit-galit na at lalapang ng lola nyo.
Actually guys, masarap po yung mga pasta niya. Yun nga lang po, walang masyadong sahog. Kaya para sa mga nagda-diet, hindi ho uubra ito dahil puro carbs.
Yung pasta ko, may talong, tsaka may broccoli. Ito yung talong, oh.
Siyempre, inom na tayo ng tubig. Yan na lang po ang afford ng lola nyo. At bago nga po pala tayo magkalimutan, huwag po ninyong kalimutang mag-click ng like and subscribe button para updated po kayo sa mga uploads ko. At syempre, bawal magsayang ng pagkain, kaya napakalinis ng aming mga plato.
Game over.
At heto na ang bill. Tara na't magbabayad na tayo.
Ako ang manager. Ako ang manager ngayon. Thank you. Busog na ang lola nyo. Ako ang manager ngayon. Busog na ang lola nyo. Kaya tara guys, gala na tayo ulit dito sa Kyoto. Sakay kami ulit niyan. Mamasyal pa kami sa Kyoto.
At yan po ang presyo ng bus ride dito. Almost 100 pesos po sa atin.
Stroll-stroll lang kami dito. Mga gadgets. Doon naman mga segunda mano. At saka mga second hand na phone, laptop, gadgets. Ayan, nandito kami. May binibenta rin naman sila mga brand new.
Meron din po ditong segunda mano na luxury items. Bawal pong mag-video sa loob.
Yan, dito naman kami. Dito ako magwi-window shopping.
Window shopping lang talaga ang lola nyo dahil wala naman pong pang-shopping. At nakakatuwa dito, para siyang Dotonbori. Marami siyang mga tindahan, talagang shoppingan. Hindi dito mall pero may mga stalls dito at saka mga stores na talagang branded at talagang matutuwa ka kapag pumunta ka dito. Maraming tao rin po dito at saka marami rin pong mga turista. Talagang shopping area rin po ito. Covered din po yung mga iskinita kaya kahit na umulan, eh hindi po kayo mababasa.
Kyoto pa rin po ito, yan. Window shopping naman tayo dito. Meron din dito, oh. Pero mga luxury brand, hindi naman ako bibili dyan.
Baba na tayo, kukunin na natin yung mga iniwan nating mga luggage. Nasa Osaka na kami! Osakang Osaka na ang lola nyo!
At heto guys, nasa Osaka train station na kami. Naghahanap na kami ng train para lilipatan papunta naman po sa aming titirhan.
Mas malamig dito. Mukhang giginawin yata ako dito. Kailangan magsuot tayo ng mas makapal. Nabulol-bulol na lola nyo dahil sa sobrang lamig.
Nasa train na po kami, papunta doon sa aming titirhan. Thank you guys for joining us at abangan pa po ang mga susunod kong uploads, ang aming room tour, lafangan at gala dito po sa Osaka. Thank you for watching. Bye-bye!